Oh my, ang init. Yo, hello. Akoy, akoy, ito. Alam niyo naman kung saan naman ako pupunta, di ba? Papunta naman ako sa kapitbahay kong mall. Ayan ako, sobrang init, grabe. Ang init. Punta ako sa kapitbahay kong mall, may bibilhin ako. Alam niyo naman, wala naman tayong tagaluto. So, ayan, magluluto na naman si Totski ng patsyam na luto. Okay? So, tapusin mo tong video na to, guys, kung interesado ka. Kung interesado ka sa video ko at gusto mong manalo ng pangmerienda, so tapusin mo to, guys. Siyempre, ang mananalo rito, kailangan may ano, pupusuan mo to ha, okay? Pusuan mo at i-share mo to. Tapos i-comment mo lang yung sagot dyan, guys, sa baba. Mananalo ka na sa akin ng pangmerienda, okay? So ayun na, okay, <laughs> lapit na ako. Ito na. Ito na agad ako sa kapitbahay kong mall. Mamimili tayo sa loob. Ah, nakasando lang ako, no? Kalahin mo, no, astig, no? Nakasando lang, pupunta ng mall. Kaya malapit lang naman kasi to, tsaka sobrang init naman kasi talaga. Summer, guys. Sobrang init dito. Kaya nakasando tayo. Grabe. Dami nadaan sakyan eh. Tawid tayo, tawid, tawid, tawid. Woohoo! Samahan niyo ako, guys, hanggang matapos to para malaman mo yung aking pahula, okay? Para malaman yung pahula ko, guys. Okay. Pasok tayo sa loob. Wow. Okay. Init. Yeah. So let's go. Whew. Ayun, oh, kita nyo, ayun, oh. May nakatambay sa hagdan. <laughs> So, ayan, shout out sa mga katotski, kuya ko dyan. Kamusta kayo? Kamusta kayo lahat? Time check. 11 pa lang dito. Sa atin, hapon na. Dinner na kayo. Ako magla-lunch pa lang. Tara. Uy, nandito tayo. Nandito tayo sa isdaan. Isda, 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 isda. Oh. Milkfish, tilapia. Ano ba pwede rito? Saan na yung barracuda? Salmon. This is, aha. Ito na lang sa atin. Ito, ito, ito. Matambaka. Alin ba mas masarap dito ang bilhin? Ito na lang. Brother, this one. How much kg? This is what name? No name? Not milkfish. Not tilapia, this what name?
This mackerel.
Ayaw, mackerel, yeah. Give me.
80. 1 8.
Okay. KG, ah? Half kg only. Half, half, only half.
How many piece half kg do you think?
I will check.
Okay. Yeah. Oh, two? Three?
No, three.
Make it four. Four, no problem. Yeah, okay, kalas. Ayan, mackerel na lang. Para masarap luto nito. So ayan guys, hulaan nyo kung anong masarap luto rito sa mackerel na to. Yan ang lulutuin natin ngayon. So ayan na. Comment lang dyan guys. Okay. Hindi natin palinis, tayo na lang maglilinis. Okay. Thanks. Tayo na lang maglilinis. Ayan oh. Oh, di ba? Mackerel. <laughs> Ano bang pwede luto rito? Ano bang masarap na luto rito sa mackerel na to? So ayun na guys, comment lang dyan sa baba ang mga sagot ha. Siyempre pipiliin ko mga kasagot nito yung may sharer badge. Okay, yung may puso. Yung pumupuso at may sharer badge dito. Okay? Yun ang mananalo, yun ang pipiliin ko sa comment section. Kaya comment na guys kung anong masarap na luto rito sa mackerel na to. Okay? So ayan. Siyempre kapag may tanong, may sagot yan siyempre. Ipopost ko rin yung sagot. Okay? So sa ngayon, hulaan nyo muna kung ano yung lulutuin ko na to, kung anong luto dito masarap. Comment naman dyan sa baba kung ano masarap na luto rito guys. So ayun na. Bayad muna tayo, bayad. Hi, good morning. Oh. Ayun na, pauwi na tayo. Uwi na tayo, uwi na tayo. Oh, let's go. Okay. Ang dami nakatambay kayo dyan. Ayan na guys, kung sino nakatapos ng video ko kanina, kung sino umabot sa video ko na tanong ko, hulaan nyo na guys, comment na kayo. Andun na yung ano ko eh. Andun na yung question ko nun. Ayun. So hula na kayo, comment na dyan sa baba. Pipilian natin yan. Piliin ko dyan mamaya kung sino nakahula. Para make sure lang guys na kung ikaw nakahula nito na tama yung hula mo, make sure lang na may sharer badge ka, okay? May sharer badge ka at na-like mo yung video na to. Para sure. So ayun. Ang init, grabe. Ayan, kalalabas ko lang sa mall, pawis agad ako. Oh. Ah, napakainit. Para kayo ini-steam talaga guys. Buti na lang is kapitbahay ko lang tong mall, malapit lang. Walking lang. Siguro mga 5 meters lang naman. 5 metro <laughs> ang layo. Bahay sa accommodation ko. Ay, bro! Ay! Kaya pala natawag si Ate Lea.
Ikaw mag-check ng aircon? <laughs> Nasa ano ko? Tumatawag sa Teleo. Nasa labas ako.
Kasi hindi ako
Ah. Ah. Whew, init, grabe.
Sunod ko na na.
Whew. Leah calling me, but I went in Oasis Mall. <laughs>
Ah,
Because the man fix the AC is there. Ah. Whew, very hot. I will buy food, I will cook. Ah. Fish, fish, fish. Okay.
63
Dito tayo. Prepare natin to. So, ayun na. Okay, andito na ako sa bahay. So, okay, only have to do, comment na dali. Antayin ko yung mga sagot nyo mamaya. Pagkatapos siguro ito mga ilang oras, ipopost ko rin yung sagot, okay? So, abangan nyo lang to. Abangan nyo lang. Abangan nyo lang yung ipopost ko. Para malaman nyo kung tumama ka o hindi.
Ano ba problema ng AC niya? Eh, bagong install yun ah.
Wala, walang lamig. Ewan ko. Wala talaga. Wala siyang lamig.
Di ba bagong kabit yun?
Kaya nga, alam ko rin. Eh. Tinan mo, <laughs> naka-electric fan kami. <laughs> Kaya wala. Ang laki. Sa kabila, napakalamig. Dito, wala kalamig-lamig. Hangin, ano lang siya. Parang hangin lang siya. Diba?
Bagong install lang to eh.
Kaya, hindi nga natin malaman kung ano problema niyan eh.
Hindi,
Papatong ka dito, no?
may hagdan ako.
Ah, may hagdan?
Oo, tara. May hagdan din pala siya rito eh.
Ah, sige.
Di na sana.
Oh, meron nga siya dyan. Saan hindi ka na nagdala?
Kaya nga.
So, ayun, may problema rin yung AC namin. Mainit. Ayan, oh. Papacheck ko rin yung AC ngayon.